Pinatawag po ako ng mga bata. Pinapatignan yung niluluto nilang saging na pinatuyo. Kahapon po may pinatuyo silang saging na bunga. Tapos sinislice. Tapos binilad. Ano ba yan? Ba't hindi malutong? Ito po.
So, yun. Andito na ang aming kasama, Jonathan Maun Galang.
<laughs> Magmukbang ka?
Yes! Of course, because I'm banana in yummy yummy.
Ayan po yung niluto nila.
Ocho,
hindi siya malutong.
Ano yung ba yan?
Tikman mo nga, Gerald. Huwag ka tatalikod.
Ayo. Hindi malutong.
Alam mo.
Di malutong pero masarap. Okay. Okay ra. Okay ra.
Ang dami mong naluto, ah. Parang kulang sa ano, sa bilad.
Yes. Yun at araw.
Ay, kala ko kung alaman.
Alang kamote. Nasa likod po kami nila Onjo.
Mamaya po muna.
So, yan po ang niluto nila. Lasang kamote.